Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Storytelling na naman po tayo. Yan naman po yung lagi nilang gustong marinig sa mga ina-update natin, sa mga binabalita po natin. Pero totoo naman pong naganap at totoong nangyari. Ito po yung latest na kung saan nga po talaga masasabi niyong pinagpipiestahan ng ALDUB Nation. Although sinasabi ng iba, throwback lang yan. Pero para po sa AlDub, latest po ito dahil ngayon lang naman po ito naglalabasan. Noong mga panahon po nung AlDub, wala po talaga mga naglalabasan ganito at wala po makakaisip na isave mo lahat ng mga gamit po rito. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin, di po ba? Kaya nga po ako nagbibigay ng mga ganito para lang alam po ninyo, para lang klaro, di po ba? Ito yung mga panahon na hindi mo namang iisipin na paghihiwalay yung AlDub, di po ba? Walang makakaisip na paghihiwalay ng AlDub, di po ba? Buti sana kung siguro hindi lang po matino yung makakaisip na yon. Pero ang hula nga po talaga ay nagkakatotoo na paghihiwalayin ang AlDub at nangyari naman po talaga. At kita nyo naman po yung mga predict nung panahon na yon ay nagkakatotoo. Pero sabi nga po nila, eh muling ibabalik yan. Hindi man ngayon, hindi man bukas. Asahan nyo na may malaking pagbabago. Well, pag-usapan na po natin itong storytelling daw. Ito yung prenup nila Alden Richards at ni Maine Faulkerson. Marami tuloy nagkomento, lalo na po si Christopher Martin na sana kayanin ang schedule sa Sabado. Gusto ko nandun ako. Ito yung mga panahon sikat na sikat pa rin po si Christopher Martin. Real talk to mga ka-AlDub. Pero ang issue nito, wala pa po siyang anak niya na. May anak na siya pero hindi po niya nire-reveal. Wala pang revelasyon na nangyayari ng mga panahon na yan. Kaya grabe yung trabaho ni Christopher Martin. Ang dami niyang dito gigs, ganap sa loob po ng GMA Network. At si Alden Richards naman na yung mga panahon na yon, malamya na. Malamya na yung karir niya. Samantalang sina Mark Herras at si Christopher talagang masasabi mong umaalagwa ng mga panahon na yon. Pero nung pumasok nga po yung AlDub at eto nga po, ang dami ng komento, ang dami ng mga reaksyon. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo kung gawa-gawa lang to eh. Eh bakit po kailangan mag-react ng malalapit po kina Alden Richards at kay Maine Faulkerson? Doon pa lang may mali na eh, no? Pero gaya ng sinabi ko, wala pong pilitan. Lalo na po pagdating kay Maine Faulkerson. Natutuwa lang po ako sa picture na to kaya ito ginamit natin, ha?
Sa totoo lang po, ang dami nating nababasang comment na pumapabor po talaga sa atin. Marami talaga nagsasabi na tama ka, Mr. Destiny. Siguro hanggat wala pang nangyayari kila Menggay at kay Congressman Arjo, magiging kampante lang kami, magiging matatag. Totoo naman po yung mga sinasabi ko, totoo naman po yung mga binabalita ko. Hindi lang po talaga nila gusto o ayaw lang po nilang intindihin yung mga sinasabi natin. At siyempre yung mga pinapaliwanag na rin natin. Hindi po ba bagamat napakaraming issue, napakaraming mga komento, maraming mga kanya-kanyang sinasabi na hindi mo naman talaga masasabi na literal. Hindi po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito sa channel ni Mr. Destiny, lahat po na mga gusto nyo mapakinggan, mapanood, kampante lang po kayo. Relax lang. Hindi po ba? Lalo na po pagdating kila Menggay at Tisoy. At etong photos na to, papaano nyo ipapaliwanag na hindi lumaki yung tiyan ni Maine? Di po ba? Dito yung mga panahon, hindi pa uso yung edited dito ah. Wala pong mga edited picture. Hirap pa pong kumuha at gumawa ng mga picture na kumbaga since 2015, mahirap po. Hindi, para lang klaro. Baka sabihin nila, hindi, inedit mo lang yan, Mr. Destiny. Hindi yan si Maine Mendoza. Hindi nga maganda yung kuha eh. Di po ba? Nung panahon nito yung cellphone kasi, masasabi nyo na hindi siya ganun kaganda. Hindi siya ganun kalinaw. Lalo na po kung matatandaan nyo, yung, ang ibig kong sabihin, yung pixel, tapos wala pa yung karamihan po ng cellphone dito, mumurahin pa lang po. Tapos ang pinakamahal iPhone 4, iPhone 6 ata, iPhone 4 yun, 14, iPhone 4. Natatandaan kong yung iPhone na yan. Yan po ang pinakamahal ng mga panahon na yon. Pero grabe mga KaAlDub, super linaw naman po ng video at ng picture. Pero syempre, bihira lang po talaga makakabili ng mga panahon na yon. Kaya nga po sinasabi ko ito para lang klaro, para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Ngayon mga KaAlDub, ako, kampante, matatag. Di po ba? Kaya nga po kapag nakikita natin yung mga ganitong photos, <clears throat> mga ganitong video, masaya na po tayo. Kasi alam po natin na totoo lahat ng mga sinasabi natin, totoo lahat ng mga pinapakita natin. Di po ba? Kaya nga po ako, kampanteng-kampante lang, masayang masaya.
Lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan natin sina Richard Faulkerson at Maine Faulkerson. Kaya relax relax lang, di po ba? Huwag po kayong masyadong magpapa-apekto, magpapadala, lalo na po sa mga sinasabi ng iba, pinapaliwanag ng iba, kasi hindi naman po talaga sila updated at hindi naman po talaga sila yung tipong ganito ganyan, wala naman po talaga silang alam at hindi nila alam ang buong istorya. Pero kapag mag-react sila, kapag magkomento sila, akala mo napakarami nilang alam, akala mo lahat-lahat alam po nila. Huwag po kayo maniniwala. Hindi po totoo yan. Punta lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny. Dito po lahat pinag-uusapan. Dito po lahat mababasa ninyo, mapapanood ninyo, mapapakinggan po ninyo. Kaya nga po ako kampante lang eh. Hindi po ba? Hindi tayo basta-basta nagpapa-apekto, hindi tayo basta-basta nagpapatalo po sa kanila. Di po ba? Ilan naman po yung lagi kong pinapaliwanag at laging sinasabi, lalo na po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Real talk kaya mga ka-AlDub. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.